Damahan mo ang aking presensya, kaluluwang babae, dahil lumalapit ako sa iyo bilang isang eko mula sa langit, isang bulong mula sa isang anghel na nakasaksi sa iyong mga kagalakan at iyong mga pasakit sa loob ng mahabang panahon. Dinadala ko sa iyo ang pag-unawa sa isang paglalakbay na kung minsan ay tila isang labyrinth kung saan naroroon ang emosyonal na kalungkutan, kahit na may mga tawanan at boses sa paligid mo at ang pangangailangan ay gumagapang sa mga walang laman na relasyon. Napagmamasdan ko ang iyong lakas, ang iyong katatagan, at ang anino na bumabagabag sa iyo. Ang pakiramdam ng pagiging disconnect kahit na ang mundo ay nagpipilit na palibutan ka. Para bang may isang bahagi sa iyo na sumisigaw sa isang bagay na hindi kayang punan ng labas, isang kawalan na hindi kayang ganap na patahimikin ng walang kumpanya. Sa bawat hakbang mo, nakikita ko ang pagsisikap na bumuo ng mga tulay upang ikonekta ka, mahalin at mahalin. Gayunpaman, napagtanto mo na ang lalim na iyong hinahangad ay hindi palaging nakakamit at ang kababawan ng ilang mga pakikipag-ugnayan ay nag-iiwan sa iyo ng mapait na lasa sa iyong kaluluwa. Huwag mong sisihin ang iyong sarili sa pang-unawang ito, anak ko. Ito ay hindi isang tanda ng kahinaan, ngunit ng isang mas mataas na sensitivity, isang likas na pagnanais para sa mga tunay na koneksyon, para sa isang pag-apaw ng kaluluwa na madalas na itinatanggi sa iyo ng modernong mundo. Kadalasan, ang lakas na ibinibigay mo sa iba ay nakakaubos sa iyo na nag-iiwan sa iyo ng kaunti para sa iyong sarili. Ito ay isang cycle ng pagsuko na nang walang kaukulang pangangalaga ay maaaring humantong sa iyo sa tahimik na pagkahapo, sa pakiramdam na hindi nakikita sa iyong sariling buhay. Ang walang humpay na paghahanap na ito para sa panlabas na pag-apruba, para sa pagpapatunay, ay isang banayad na bitag. Inalis ka nito mula sa iyong sentro, mula sa iyong katotohanan, mula sa iyong sariling panloob na boses na bumubulong sa landas na tatahakin sa iyo at wala ng iba. Kinikilala ko ang takot na makita bilang sobra ng pagiging masyadong matindi, masyadong malalim. At kaya maraming beses pinatahimik mo ang iyong kakanyahan, lumiliit ka upang magkasya sa mga hulma na hindi nagsisilbi sa iyo, isinakripisyo ang iyong pagiging tunay sa ngalan ng maling pagtanggap. Ang salamin na iniaalok sa iyo ng lipunan ay hindi palaging nagpapakita kung sino ka talaga. Binabaluktot nito ang iyong imahe, ikinukumpara ka sa mga hindi matamo na pamantayan at pinagdududahan ka nito ang iyong sariling halaga, ang iyong sariling kagandahan, ang iyong sariling natatanging liwanag.
Hindi ba makasarili na hanapin ang iyong sarili, unahin ang iyong kapakanan, ang iyong panloob na kapayapaan? Ito ay isang gawa ng pagmamahal sa sarili, isang pagkilala na upang umapaw, kailangan mo munang mapunan, mapangalagaan sa iyong pinakamalalim na kakanyahan. Ang mga ugnayang nakapaligid sa iyo, gaano man kakumpleto ang mga ito, ay maaaring mag-drain sa iyo kung walang katumbasan, kung walang pagpupulong ng mga kaluluwa na nagpaparamdam sa iyo na tunay na nakikita at pinahahalagahan. Ang tunay na kalungkutan ay hindi ang kawalan ng mga tao, ngunit ang kawalan ng isang makabuluhang koneksyon, ng isang pakiramdam ng pag-aari na nagpapadama sa iyo na bahagi ng isang bagay na mas malaki na tinatanggap ka sa iyong kahinaan at sa iyong lakas. Kailangan mong payagan ang iyong sarili na bitawan ang mga inaasahan at idealisasyon at yakapin ang katotohanan ng kung sino ka at kung sino ang iba. Sa katotohanan lamang ang tunay na pagpapalagayang loob ay maaaring mamulaklak at mapataas ka. Ang landas upang punan ang walang laman na ito ay nagsisimula sa loob palabas. Ito ay isang pagsisid sa iyong sariling kaluluwa, isang muling pagsasama sa iyong intuisyon, sa iyong karunungan ng ninuno na namamalagi sa loob mo at gagabay sa iyo. Ibunyag ang mga patong na sumasaklaw sa iyo, ang mga takot na nagpaparalisa sa iyo, ang naglilimita sa mga paniniwala na pumipigil sa iyong lumipad. Ang kalayaan ay nakasalalay sa pagkilala kung sino ka at pagtanggap sa iyong kadakilaan ng walang pag-aalinlangan. Ikaw ay isang nilalang ng liwanag na may napakalaking kapasidad na magmahal at mahalin. Hayaang lumiwanag ng maliwanag ang liwanag na ito na naglalapit sa iyo sa mga nakakakita sa iyo sa iyong kapuspusan, na nagpapalusog sa iyo at nag-aangat sa iyo. Alamin na ang kalungkutan na iyong nararamdaman ay hindi isang tadhana, ngunit isang pagtawag, isang tawag na muling kumonekta sa iyong sarili upang bumuo ng isang matatag na pundasyon ng pagmamahal sa sarili na susuportahan ka sa bawat yugto ng iyong paglalakbay. Magtiwala sa proseso, igalang ang iyong katotohanan at hayaang gabayan ka ng iyong kaluluwa. Ang sansinukob ay nagsasabwatan sa iyong pabor at ang katuparan na iyong inaasam ay abot kamay mo, naghihintay na ikaw ay magbukas upang matanggap ito. Ano ang pumipigil sa iyo na gawin ang unang hakbang ngayon? Kaluluwa sa paghahanap, nararamdaman ko ang iyong pulso, ang iyong pananabik na matuklasan kung ano pa rin ang nakatakas sa iyo. Hindi nagkataon na nakarating sa iyo ang aking mga salita dahil may mga hiwaga sa iyong pagkatao na sumisigaw ng paghahayag, mga lihim na tanging ang iyong katapangan lamang ang makapagbubunyag.
Jam, napagtanto ko na ang ibabaw ay dinadaya ka, na ang ingay ng mundo ay sinusubukang lunurin ang awit ng iyong kaluluwa. Ngunit may kakaibang himig sa loob mo, isang dalas na tanging ang puso mo lang ang makakarinig at magdadala sa iyo sa isang lugar ng kapayapaan. Ilang beses ka bang tumahimik para hindi makaistorbo, para hindi ma-stand out? Ang saloobing ito, kahit na ipinanganak mula sa isang pagnanais para sa pagkakaisa, ay nag-aalis sa iyo ng iyong sariling tinig, ang iyong katotohanan, ang iyong pagiging tunay na isang kayamanang dapat ibahagi. Tingnang mabuti ang mga maskarang isinusuot mo, ang mga isinusuot mo para sa bawat papel na ginagampanan mo. Pinoprotektahan ka nila, oo, ngunit inihihiwalay ka rin nila mula sa pagiging tunay ng mga pagtatagpo, mula sa tunay na pagpapalitan na inaasam-asam ng iyong kaluluwa. Ano ang pumipigil sa iyo na tanggalin ang baluti na iyon mula sa pagbubunyag ng iyong kahinaan ng walang takot sa paghatol? Ito ay sa hubad na espasyo ng kaluluwa na namamalagi ang susi sa mga koneksyon na lumalampas sa walang halaga, na nagpapalusog sa iyo mula sa loob palabas. Ang pagkauhaw na ito para sa isang bagay na mas malalim, itong pananabik na hindi masisiyahan sa mababaw, ay isang banal na pagtawag. Ito ay nagtutulak sa iyo na magpatuloy upang tanungin kung ano ang ipinatao sa iyo, upang hanapin ang iyong sariling kahulugan ng kaligayahan at katuparan. Huwag umayon sa imaheng ipinoproyekto ng mundo para sa iyo. Ikaw ay isang lumalawak na universo na may mga bituin at kalawakan na matutuklasan, na may mga hindi pa natutuklasang potensyal na naghihintay sa iyong katapangan na mahayag. Sa bawat o na sasabihin mo sa iba at bawat hindi na sinasabi mo sa sarili mo, may parte sa iyo na lumiliit, lumiliit. Panahon na upang baligtarin ang balanseng ito, upang unahin ang iyong kakanyahan, upang igalang ang iyong sariling mga hangarin at limitasyon. Ang landas ng pagtuklas sa sarili ay hindi laging madali dahil nangangailangan ito ng lakas ng loob upang harapin ang mga anino, upang mahukay ang mga lumang sugat. Ngunit sa paglalakbay na ito nangyayari ang tunay na pagpapagaling, ang liwanag na iyon ay nagbabalik sa iyong pagkatao. Nagbibigay daan ito sa iyo na madama ang kakulangan sa ginhawa, ang kawalan ng katiyakan na kasama ng bago. Nasa expansion zone ang magic kung saan lumalawak ang iyong mga abot tanaw at ang mga bagong posibilidad ay nagpapakita ng kanilang sarili sa harap ng iyong mga mata. Ang mga sagot na hinahanap mo ay wala sa labas, sa opinyon ng ibang tao o sa itinatag na mga pamantayan.
Naninirahan sila sa loob mo, naghihintay para sa iyo na maging sapat na tahimik upang marinig ang mga ito, upang maunawaan ang mga lihim na ibinubulong sa iyo ng iyong intuisyon. Gumising ka sa iyong intuisyon, ang panloob na kumpas na hindi ka manlinlang. Gagabayan ka niya sa mga labyrinth ng buhay. Ipapakita niya sa iyo ang mga landas na hahantong sa iyo, sa iyong katotohanan, sa iyong pinakadalisay na kakanyahan. Ilang hindi masasabing kwento ang nabubuhay sa loob mo. Mga natutulog na alaala na naghihintay na magising. Dala nila ang karunungan ng iyong mga ninuno, ang lakas ng mga babaeng nauna sa iyo at nagtulak sa iyo pasulong. Huwag kalimutan ang kapangyarihang namamalagi sa iyong pagkababae. Siya ay isang malikhain, intuitive na puwersa na may kakayahang bumuo ng buhay, ng pagbabago ng karaniwan tungo sa hindi pangkaraniwang, ng pagpapagaling at pagmamahal ng walang limitasyon. Ang mga pag-pause, mga sandali ng pagsisiyasat sa sarili, ay mahalaga sa muling pagkonekta sa iyong kakanyahan. Ito ay sa katahimikan na ang mga sagot ay nagpapakita ng kanilang mga sarili, ang kalinawan ay itinatag, at ang iyong kaluluwa ay nahahanap ang ritmo nito. Palayain ang iyong sarili mula sa mga tanikala ng pagiging perpekto, mula sa pangangailangan na maging lahat sa lahat. Ikaw ay sapat na sa iyong dikasakdalan, sa iyong pagkatao. Nasa iyong kahinaan na ang iyong pinakamalaking lakas, ang iyong pinakatunay na kagandahan ay namamalagi. Ang pag-ibig na hinahanap mo sa labas ay salamin ng pagmamahal na kailangan mong linangin para sa iyong sarili. Kapag minahal mo ng lubusan ang iyong sarili, ang universo ay magsasabwatan upang dalhin sa iyo ang mga relasyon na nagpapalusog sa iyo, na nagpapataas sa iyo, na nagpapa-overflow sa iyo. Huwag matakot sa pag-iisa, dahil maaaring ito ang iyong pinakadakilang kakampi. Sa loob nito, makikita mo ang kumpanya ng iyong sariling kaluluwa, ang pagkakataon na pakainin ang iyong sarili upang muling likhain ang iyong sarili, upang ihanda ang iyong sarili para sa mga pagtatagpo na darating. Ano ang pumipigil sa iyo na tumingin sa loob at makilala ang kagandahan at karunungan na nabubuhay na sa loob mo? Nagtitiwala ako na ang mga salitang ito ay nakarating sa iyong puso, matapang na kaluluwa. Naway ang liwanag na iniaalay ko sa iyo ay maging tanglaw sa iyong paglalakbay na nagbibigay liwanag sa iyong mga hakbang at nagpapalakas sa iyong espiritu. Ako ay lubos na nagpapasalamat sa pagpapahintulot sa iyong sarili sa sandaling ito ng koneksyon, sa pagbubukas ng iyong pagkatao sa mensaheng ito na nagmumula sa pinakamalalim na pag-unawa at pangangalaga.
Upang malaman ko na ang aking tinig ay nakarating sa iyo at umalingawngaw sa loob mo, hinihiling ko na kumpirmahin mo ang pagtanggap ng mensaheng ito ng may makapangyarihang paninindigan: "Ang Diyos ay sumasa akin at nagpapalakas sa akin." Nawa ang mga salitang ito ay maging isang palaging paalala ng hindi matitinag na lakas na namamalagi sa loob mo. At upang ipagpatuloy ang paglalakbay na ito ng mga pagtuklas at mga insight na nagpapalusog sa iyong kaluluwa ng karunungan at pagtanggap, inaanyayahan kita na sumali sa aming channel. Mag-subscribe at i-on ang notification bell para makatanggap ng higit pang mga mensahe ng liwanag at pagbabago. Marami pang matutuklasan sa iyong landas at gusto kong nasa tabi mo upang gabayan ka sa bawat hakbang ng daan. Ano ang pumipigil sa iyo na gawin ang susunod na hakbang patungo sa iyong katuparan?